Pero sige. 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 Ayun nyo. Okay. Aray!
Tapos lagyan natin ang lagay ko na lahat, no? Yeah, pisatin natin niya yung iba. Tapos tikman natin. Testing. Ang sarap. Magandang araw po ulit mga kabukids. Ngayon po ay pang 7 day ng paggawa natin dito sa ating bahay. Bahay kubo. So mag-almusal po muna tayo. At sila Kuya JC doon ay nagsisimula na. At tayo nagpe-prepare naman ng ating agahan. Meron po tayong yan, salted egg with kamatis, sinapaw, nilagang ano, sitaw at saka okra. Meron din po tayong dilis. Ayan, masarap na sausawan. May kalamansi. Ay, may kalamansi. Suka at saka sili. So, yun. Kakain na muna tayo. Bali, ngayon po kasing araw, yung aming target na gawin. Nalagyan na po namin ng beam kahapon yung ano eh, yung sa taas. Ngayon, yung mga ano naman, pagkakabitan naman ng bubong yung mga target na magawa ngayong araw na to. So, yun, sana matapos natin yung sa bubong ngayong araw.
Ang mga paborito kong kwan.
Ayan ang gusto mo kuya, mga nilaga.
Oo ah. Ito kasi yung mga kwan ba. Kahit araw-araw ganito lang ulam natin, wala nang problema. Walang gastos, total mayroon na rin langgit.
Ano kaya? Kuya Ernie ang kailangan ng energy talaga. Hindi niya naabot-abot yung buhangin. <laughs> Sabi ko sa'yo kahapon, pag hindi natin naabot ang buhangin, lilipat na lang tayo. <laughs> Takpan ulit, lipat. <laughs> Sayang yung pagod din. Anong tawag doon sa ano natin ngayon, kuya?
So,
Yung gagawain natin?
pinatayo. Oh, lagyan ng kwan.
Yung sa pinagkakabitan ng bubong?
Aw, ulo.
Kung, ulo, oo, ulo.
Yung ulo ng bahay.
Sa paulo, no?
Sa paulo ng kwan.
So yun po mga kabukid yung aming target na magawa ngayon, yung paulo nung kabahayan doon, no? At sana kung kakayanin, may tayo po namin dito yung poste na dalawa sa gilid para sa veranda.
Sakto lang. Yung
Ah.
Itayo natin mamaya nga po sa walis.
Kasi di ba yun ikakagat doon? Sa pagbo niya pag ganun? Doon na ikakabit.
Lagyan din ng balagbagan yan. Bim. Sabor. Sabi ko na sa inyo. Okay, natagal mo kaulam tayo ng mga paborito.
Malambot pa ba yung okra natin? Pwede pa rin.
Huh?
Malambot pa pala.
Bata.
Oh. Basta nga.
Ayan. Yan na si Bilog. Bilog ang mundo. Sabi ko rin.
Doon sa natin kumain. Yan na si Bilog.
Sabi ko rin.
Malakas yan.
Bakit sabi ko, Be, yung pangalan ko pangit na.
<laughs>
Anong maganda pa ang totoong pangalan? Sabi niya, ayaw kay mama.
Pinalayawan namin ng bilog yan kasi dati nung maliit pa yan, bilog na bilog. Yung mata niya, mukha niya, bilog na bilog. <laughs> Ayan pala eh.
Para tatlo kita ra. Tatlo kita ra magkon. Mag, ano sa akon? Hindi kita.
Mahaba pa yan, pwede pa ako dyan makasali. <laughs>
Aalis na ang barko. <laughs>
Yan, doon ka sa kabila. Para maganda.
Bago ako pumunta dyan, mag-ano muna ako. Karga. Mahirap walang baong ano eh.
Hinay-hinay lang kahit baka mablag. Yung gulong nabubulkit yun tiyan wala.
Ayan. Ayan, nandiyan ka na kuya sa silong. Ba't nandiyan ka na sa silong?
May sausawan siya dyan eh. <laughs> Andyan yung sausawan eh.
Ala, baka bukbuk kainin ng bukbuk kandabal. Yung kwan pala yun ah. Yun. Nandiyan na lang. Okay, walang ilaw. May ilaw.
Ito po mga kahoy na ito mga kabukids ay ang pinaka magiging tuktok ng bubong namin.
Yan. Yan.
So pag ganyan na yung paglagay nung ano, nung pagbo.
Okay na? Oo.
Yan. Sinadya ko medyo patarik para mabilis po yung ano niya, yung labas ng ano to, ng ulan kapag umuulan.
Daloy ng ulan. Padadot pa kwan.
Padaos-dos.
Oh, padahus dus.
Mabilis yung labas. Kasi nga pawid po yung ating ibububong. Para kung magkakaroon ng konting siwang, hindi siya matuluin ba. Tapos ito dito diretso doon sa veranda.
Naliaw. Ah, dito muna. Dito muna. Okay. Yan, kuhanin mo. Yan, garatan mo. Kaltasan mo so yung ito, kailangan yung trusses natin ito, pantay rin siya dito. Kahit maglamang dito sa loob, huwag lang dito.
Ito mga kabukids yung ano, mga 2x2 na pagkakabitan naman ng kawayan na nakapaganyan. Sabor na naman to.
Aba, talaga.
Grabe naman.
Yan.
Mukhang bahay na rin, no? Nakikita na yung hulma nung ano to? Bubong. Paulo. Dito na lang sa kabila. Kulang na lang dito ng purlins. Kabila meron na eh. Tapos ano naman yan? Yung anong tawag dito? Kasaw. Pawid na. Pwede na mag-idlip-idlip dyan sa tanghali. Pag umaga hindi magtubo.
Ako, pag nagagulay ng gabi, mga hapon, pag maumagahan, grabe sarap talaga. Lalo na ito, yung laman, tapos patuy-tuyin ko, laingin.
Hapon mo lulutuin.
O hapon, bago umaga. Kasarap to, pag maumagahan na.
Nababad na, no?
Oh, yung nagalangis-langis. Ay kaso lang ito rin ang aboy. Halos di niya rin pabutan ng umaga. <laughs> Gusto niya, biktima niya rin kagad.
Kumbaga hindi naaabutin ng pagkapanis. <laughs> Talagang ano na.
Oo. Yung katulad isang araw yung paglaot ko, na may mga tagutungan, yung karatungan niya.
Oo. Oo.
Ano? Arya. Oh, isa, dalawa. Lapat. Ikutin kagad. Yan. Ikot pa. Yan. Oh. Ano kaya? Baka mabuka ha.
Kuya, yung kamay mo baka may pit.
Kamay mo. Sige. Sige. Diretso. Diretso. Sige, diretso.
Go!
Okay. Tingin, kala mo rin mga tao. <laughs> Yung pan. Ayan.
Ano rin ah?
Oh. Oh. Sige, boy kulot. Pirsa. <laughs> Okay. Ilagay mo. Taguro. Oh, okay na, Lex.
Ha?
Angat.
One.
Angat, boy kulot. Sige. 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 Ayun nyo. Okay. Aray!
Nagpirsan talaga eh.
Okay.
Nagpirsan. Okay. Dapat din magbagsak ito, minihila rin.
Ayan mga kabukids, pagkatapos naming mauluhan, mapauluhan yung kabahayan, ito naman.
Okay na rin.
Tinayo na naman natin tong ano, dalawang poste para dito sa ating veranda.
Ha?
Wow.
May konting adjustment lang kasi ito sana yung una, oh.
Oh, laki. Luwang na rin.
Yung unang butas, eh parang makitid, parang mapayat siya tignan. Kaya tinignan namin dito. <coughs> Maluwang na kuya? Okay. Oh, ito na oh. Yan ang magiging itsura niya.
Bagay na siya.
Oo nga eh.
Na?
Nung una kasi medyo mapayat dito yung poste.
Ano? Payat pa talaga. Yun pa.
Okay na yan.
<laughs>
<laughs> Good na yan. <laughs> Mag-usad pa. <laughs> So, yun. Gumanda. Bumagay siya dito. Ayos. Ganda na ng paulo. Tapos ito. Sa susunod, pagbalik nila, ito naman ang gagawin natin.
Kamay.
Hapon na rin. At yan ang ating nagawa for today's seventh day ng ating paggawa.
Tulak. Tulak. Sige.
Isang linggo lang.
Sige, tulak. Tulak.
Maayos na ang tingnan mga kabukids. Next time ulit.
Yun.